Dahil wala siyang kahit ano, ay kinakailangan niyang makagawa ng ibang paraan para mabuhay. Gamit ang pamingwit ay nangisda siya at minsan gamit ang pamana ay namamana siya ng mga ibon. Wala siyang kahit ano para maluto ang mga ito, kaya kinakain niya ang mga ito ng hilaw. Kahit meron siyang nakuhang water purifier, ay nalaman niyang hindi ito gumagana sa tubig dagat dahil hindi nawawala ang alat ng tubig, kaya umasa siya sa ulan para sa kanyang inumin. Gamit ang iilang trapal mula sa lifeboat ay ginawa niya itong pansalo ng tubig ulan. Kahit papano gamit iyon ay nakakuha siya ng kalahating litro ng tubig, pero hindi pa rin yun sapat. Kinakailangan niyang makaalis doon dahil sa kanyang layo ay alam niyang walang dadaan na mga barko o bangka para makita siya at mailigtas. Kaya gamit ang mga iilang bagay na meron siya ay naisip niyang gumawa ng sexton, isang old-fashioned na navigational gadget. Isa itong device na sumusukat ng